What's up guys? Ako nga pala si Endrix YT. So welcome back to my video channel. So tayo maglalaro ng Squid Game Tower. Ito ang merong red light, green light. Tapos pag red light, bawal ka gumalaw. Pag green light, syempre pwede ka gumalaw. So tara, kailangan natin ito tapusin. Ito daw ay mahirap. Wala pa daw ito nakatapos na ito. Yun oh, malapit na sila oh. Tapos na sila par. Green light. Ay, gumalaw! Dapat di tayo gumagalaw. Respawn, revive. Ang angas ng karakter ko, boy, oh. Wow, pero wala akong ano, pajama. So, kailangan na natin to, ano, ay. Green light, boss, ah. Green light naman, boss, ah. Ito namatay. Green light jump, boss, ah. Kukuha. Kolchi. Ta! Ulit tayo, par. Dapat bawal tayo tumalon. Muntik na yun! Yun siya, gumalaw siya, patay siya. Lagot ka, par. Dag! Nahulog ba? Green light ah! Ba't namatay? Ang daya na to, guys! Kahit green light namamatay. Ang daya. Ang bilis mag red light. Speedrun, speedrun, speedrun. Pag dito hinta. Nahuli si Kevin. Bye bye. Ay! Ba't sila namamatay? Red light ah. Green light. Tara, akyat na tayo. Di pa ako nakapunta. Nahulog pa. Di, patay pa pa yun. Di pa ako nakaakyat sa taas ha. 2, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Nahulog! Ako na, gagalaw na ako. Gagalaw na ako.
So, meron tayo dito mga damit. Libre ba to? Ang tanong, libre ba to? Wow, nagka-pants na ako. Bear guard? Paano yung may baril ka? Pang, gaganon. Ito, pambakla to bar. O pambabayan. Tara, kokowa! So, dapat tayo ay hindi gumalaw. Pero yun ay gumalaw tayo, patay siya. Meron tayong kaibigan dito ay ang pangalan ay Buboy Pogi. Ikaw naman Pogi. Ikaw ay isang bacon. Bacon ka lang, boy. Ba't napatay? Nahulog ka. Ang hirap naman ito, guys, ha. Ayoko na, boss. Ayoko na, boss. Yan, umulit na nga ako, eh. Ba't ba? Ba't ba? So, green light! Cocoa, Koti, Pilius, Salam. Kung manika ka. Minus 456 million. Eh, di 1 million kada isang taon. Di pa ako nakakagat na ito, ha. Ha. Nahalatan na ako na ito, ha. Ha, ha. Ang hirap na ba na ito, boss? Red light. Ang tagal ng red light. Ang tagal. Oy. Oy, ba't ka? Oy, ba't mo ako tinitignan yan? So, tayo magsusot na ito para magka-pants tayo. Yun, may pants na tayo. Coco. Stop na! Stop na! O, diba? Ang hirap naman na ito. May red light, green light kasi, alam mo yung nagpa-parkour ka tapos mayroong dapat bawal gumalaw. Tapos pwede gumalaw. Ba't kayo nagalaw habang red light? Boss, sing, kamusta ang buhay, buhay? Ba't ang hirap? Top winners! Ilan? Hindi ako na tumingin dyan! Posible naman pala ito matapos eh. Ba't eh?
Bakit? Namatay na naman. Patay. Paano ba ito matapos, boy? Ang bilis kasi mag-red light eh. Yung kaka-green light lang, tapos yan. Green light par, pero namatay. O, I, A, A, I, I, A, A, I, I, A. Ang hirap naman nito, boss. Ba't kasi yung ano, yung manika, kahit green light, namamatay ka. Yun o, green light, diba? Green light. Tapos pagka red light. Diba to? Ang hirap. Hindi na ako nakakita. Di pa ako nakapunta dun, oh. So, dahan-dahan lang tayo. Imposible yata itong matapos ko eh. Kasi pag green light, ibig sabihin, red light. Yan, green light, diba? Green light. Stop na tayo. Tayo natin mag green light. Yan, green light na. Galaw tayo. Tapos dito. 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 Yan. O, red light. Bawal gumalaw. Yan, tapos green light na para. Tapos shortcut tayo dito. Shortcut. Yan, red light na yan. Diba? Ang bilis mag red light. Ang daya ng laro na to. Ang daya ng laro na to. Ganito pala tong laro na to. Ay, ilay. Nakakatakot. Among Us. Yeah, ganyan. Ganito wala tong laro na to. Walang nakakatapos.
Bakit? Kasi ang bilis. Ang tagal mag-red light. Parang yung red light, 20 seconds. Yung green light, 10 seconds. Ang tagal para. Di na nakalaro. Yan. Diba? Red light. Oh, green light. Yan. Bossing, diba? Red light, tapos green light dapat yung. Yan. Tapos kailangan natin sumorkat. Eh, yan. Di ko na natapos. Di ko na to natapos. Laro na to. Donated 52,000 Robux. Grabe naman yan, boss. Milyonaryo ba kayo, boss? Dinonate nyo lang dito 51,000. Red light. Tapos, green light. Kokowa ko si Pilyo sa lamesa. Absolute Cinema. Ang tagal naman niya. Ayan. Patay. Gusto mapunta dun, oh. Doon, tapos doon. Ang bilis kasi mag-green light. Dahan-dahan lang yung pagkaganon. Piyum, piyum, piyum. Tapos, ganun, red light na kagad. Tapos pag gumalaw konti, patay ka. Patay. Di pa nga nakalaro eh. Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. Green light. Bilisan mo. Ang bagal. Red light. Green light.
Absolute Cinema! Ano ang aking pwede bilhin dito? Wait lang, wait lang. Green light, boss. Bossing, kamusta ang green light? Green light! Ba't puro red light? Bumili tayo dito. Buy red pipes. Buy two get free. Buy one. Buy two. Buy three. Green light. Kailangan natin mag-join. Tapos mamabaril ba dito? Pwede mabaril? Tapos babarilin ko yung dalo. Ah, dito na lang tayo sa may sahig para di na tayo mag-parkour. Wait ah. Kuko, ayun yung manika oh. Ah, titingin siya pag red light. Yun na, green light na. Kukuha ko kutsilyo sa. Ayun siya, tumingin na si Bar. Kailangan natin ito matapos. Pero nagdaya tayo. <laughs> Nagdaya. Ang layo naman nito, boss. Ang hirap lang kasi nito yung bawal ka gumalaw. Bawal. Ba't bawal, boss? Dito. Robux. Ah, patay na. Ah, ulitin natin, guys. Dito tayo, shortcut tayo dito. Bang! Shortcut! Shortcut is the best. Kukuha ko, Chippy. Okay na, boss. Yun din, oh, naglalakad din sila, oh. Gaya-gaya kay boss. Pero kanina wala naman yung babae ko. Wala naman yung babae niya yung kanina eh. Kakawa ko. Ang bilis natin, guys. Ay, guys. Ano, nandun na kagad tayo, guys. Ang pangit na itong manika, oh. Namamayat na. Ito, may Robux na tayo. Yeah!
Bakit ba? Bawal, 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 bawal. Bawal. So, pwede natin makuha yung Robux na yan. Libre yan, boss. Walang oras, boy. Nabaril na tayo. So, may pera pala tayo dito. Ah. Respawn. Tapos, balik ulit tayo dito. Dito na lang tayo maglakad. Ayun naman pala dun eh. Green light yan para. Green light. Cocoa. Kotse. Pilyo. Layo pa natin. Yan, bye-bye. Ang bilis mag red light. Pagka green light, red light kagad eh. So, kailangan natin dito. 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 Yan na! Boss! Sing! Green light, boss! Green light! Kailangan ko green light, boss. Boss! Bossing! Nahulog pa! Aray ka! Nahuli. Nasa checkpoint na ako. Pimpam. Ang hirap naman na ito. Ang hirap. Piyo. Namatay! Di na ito na tapos ah. Oh, eh, ah, wee. Eh, di. Twice. Green light. Ba't namatay? Ang hirap naman na ito. Yan. Red light mo na, bilis. Green light. Yan. Yan. Tapos dito. Hanggang dito lang tayo, boss. Yan, boss! Red light! Tamang-tama, red light. Yun ang daming naglalaro.
Ito na yung mahirap. Green light. Green light muna, boss. Boss, ang bilis mag red light, boss. Ubos ang buhay ko dun, ah. Eh, muntik na mahulog. Masaya ka, ha? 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 Ang hirap na ito, boss. Okay na sana, boss, eh. Ba't mo pa kasi nilagay sa red light? Di naman red light yun eh, pero namatay ako. Wala, daya na ito, daya na ito, daya na ito, guys. Walang makatapos na ito. Yan, sa Ladybirds ay top winners na yan. Wala yan, peke yan. Binayaran nila yun eh. Yung laro, para ilagay sila sa may leaderboard. You know, kaya sila nag-donate ng malaki para sila ay mapunta dito sa top winners. Eh, imposible naman yan na ano, matapos yan ng 59,000 na beses. Imposible yan, boy. Ba't ito ay ang number 3? Saan ang number 1? Number 2 lang yun nandito. Bataw! Ay, mausog. Ito, ito, ito. Ayaw, boss. Boss, ayaw, boss. So, guys, di natin ito nanap, boss. Masaya ka, ha, ha, ha. Ang hirap na ito. Natapos mo na ba? Natapos mo na ba to? So, guys, dito ang nagtatapos ang video natin. So, sana ay nag-enjoy kayo sa video natin ngayon. Araw, so tayo. Huh? So guys, dito na tayo nagtatapos ang video na ito. So like and subscribe. So abangan niyo ang aking mga bisang. Peace out!